Sobrang init talaga ng panahon, grabe. Alam mo yon, parang may personal na galit yung araw. Kahit nga yung gripo din ay napakainit din. Sumasabay yung init ng gripo eh. Parang ang nandun sa hot spring, ang init. Lalo na sa katanghalian tapat. Diba? Ang napipil natin, punta tayo ng mall. Punta tayo doon sa malamig na lugar. At subsob natin yung mukha doon sa refrigerator. Talagang di maiwasan, mainit summer eh. Kaya nga, yung iba dyan, abang-abang sa tinatawag na class suspension. Diba? Kaya abang-abang dyan, yung iba natutulog dyan alas 11 kasi mainit ang panahon, di makatulog. Hanggang sa nganga kasi walang class suspension. Kaya sa mainit na panahon, dapat tayo po ay mag-ingat dahil napakainit talaga ng panahon.